Isang maleta talaga ang baon kong pasensya.
Siya.
Pumapasok talaga ako dito sa aming shop.
Ko.
So, nung una, nagawa lang ako ng bouquet na mayroon daw sponge.
Na. Okay.
So, dahil ako'y masunurin, na poging florist, nag-prep na ako nitong lalagyanan ng bouquet natin.
In. Ta. Book. Tap.
Tapos, umorder pala siya ng twenty pieces na red roses.
Red roses.
Dahil nga ito ay para sa kanyang madam. So, pinantay-pantay ko lang siya.
Tom.
At syempre, pinabuka ko na rin ng mga roses para mas maging malaki.
Siya. Ses.
So, habang ginagawa ko pala itong mga gusto nyo bang manalo ng GCash?
Okay. Gusto
Abay, i-share nyo na itong video na ito. Dahil ngayon ay birth month ko, ay mamimigay tayo ng pa-GCash.
Do.
Pumunta lang sa comment section para malaman ang mechanics.
Para. Ok.
Okay, so matatapos na tayo mga B pagpe-prep nitong ating Red Roses Round Bouquet.
Sa red. I-make yun.
Make sure lang natin na bilog na bilog, usog-usog at sipat-sipatin para talagang perfect na perfect ang paglalagyan.
Para maganda sign.
Maganda kasi yung mga gantong design. Matagal yung buhay ng bulaklak kasi meron siyang sponge na pagsisipsipan ng tubig.
Kasi
Kaya ito yung sinasuggest pag malalaking bouquet na yung ginagawa namin.
big. Ko.
O, diba?
O di perfect.
Perfect na perfect. Sabi niya sa akin, bakit daw ang liit?
Sabi
Ko, kung gusto mo malaki sir, dagdagan natin ng twenty pieces more.
ng more.
Tapos pinakuha niya itong pambalot na ito at ito raw ang gusto ng madam niya.
To.
Sabi niya, bakit parang ang liit?
Sabi it mo.
Eh, sir, kasi yan lang ang bulaklak mo. Gusto mo bang lumapad yung bouquet mo?
Book mo.
Try natin maglagay ng solidago sa gilid para mas lumaki.
Go.
Ayaw niya daw. Gusto niya yung parang ganyan lang daw, wala daw kaano-ano, basta red roses lang daw. So ako naman, I'm trying to help. Sabi ko, lagyan namin ng pangalawang balot para mas lumaki, para mas maging bilog pa.
Lang. Pam. Pa.
Ayaw niya pa rin. Tapos balutan ko daw ng ganyan.
Tapos yan.
Tapos may pinakita siyang picture.
Ay nako.
Ibang klase pala yung procedure.
Sure.
Pala hindi namin ma-achieve-achieve.
So syempre, <laughs> kaya ulit.
Wala eh. Isang tabo na lang yung pasensya natin mga bi. Kaya ginawa ko, binagbag ko na lang ulit. At ginawa ko muna siyang bouquet. Kasi ibang-iba yung picture na ipinakita niya sa akin.
Okay.
Sa vision na ginagawa ko.
Kit.
Eh kung pinakita niya pa ng maaga, eh di sana, tapos na kami.
Ko. A. Na.
Diyos ko dahil, isang oras yata kami nag-uusap.
Diyos ko day.
Sa akin mga bi, okay lang naman.
B. Importante.
Importante, maging masaya yung customer natin. So yun na nga, ang procedure kasi ng design na pinakita niya, dapat gagawa ka muna ng hand bouquet na kagaya ng ganito, na dikit-dikit yung pinakarosas niya.
So yun kasi niya na to niya tape punch.
Siyempre, gumamit tayo ng scotch tape. Tapos itutusok natin sa may sponge para kahit papano ay tumayo. So ipakabalot-balot lang natin para hindi na makita yung mga chismis.
So mga chismis
At saka ilalagay na natin itong pambalot. Kasi ito ay pag tinalian mo doon sa pinaka-handle ay bubuka siya ng bonggang-bongga.
lot do
Yun pala ang gusto ng customer.
ga <laughs> tap
What is the meaning of this? Tapos sabi niya, bakit nakikita yung sponge sa ilalim? Sabi ko, huwag ka mag-alala dahil dodoblihin natin yan mga B para hindi makita.
lim da para ta ng
Isang kutsara na lang. Pasensya natin mga B. <laughs> Char lang yan, be.
N
Anyways, masaya naman kaming ginagawa itong okay na ito.
okay ang kaya eh next
Actually, parang nga nagkukwentuhan lang kami. Kaya sabi ko sa customer ko, next time, pag meron siyang mga picture, ipakita niya na sa akin agad. Para agad din kami <laughs> matapos.
para s
Ang hirap manghula. O yun, sabi ko, lagyan na namin ng ribbon na red, kaya pumayag na siya.
siya
Tapos syempre, simple lang yung design ng ribbon, wala nang loop. Yun na nga mga B, nagpapasalamat yung customer ko sa akin kasi na-achieve namin yung nasa picture.
look dyan
So yun, in-spray ko na rin din ng lip shiner para mas maging makintab yung ating mga rosas.
sure para ang
O di ba ang ganda-ganda? Kumikintab talaga siya.
siya is para o at
Syempre, for added moisture, spray na natin ng tubig para perfect na perfect ang dating. O di ba mga B? At sa wakas ay natapos rin itong bouquet na pinapagawa ni Sir.
itong kaya B
Kaya kung ako sa inyo mga B, kaya nyo magdala ng isang drum na pasensya, ay magdala kayo.
siya at
At syempre mga B, wag agad iinit yung mga ulo.
lo lang at mga so B
Laging stay kalmado lang para magawa natin ng maayos, bonggang-bongga itong mga orders ng ating customers. So kung nagustuhan nyo ito mga B, comment down below. Of course, i-share nyo na rin.
dahil
Malay nyo, baka manalo kayo ng GCash!